Bili po kami ng tubig. Sama namin si Roro. Si Roro. Ito yung sa likod. Yan. Yan po si Roro. Sige po. Putulin po muna natin. Kita lang po. <laughs> Si Roro yung nakasilip. Tuwang-tuwa si Roro. Pahangin, napakainit. Init ngayon dito. Yan. Ito ang aming lugar dito sa Lloydminster. Po tayo, bibili tayo ng tubig.
<laughs> Sa seven.
Sa Superior Water. Bili ng tubig. Refill. Refill tayo ng tubig. Mas mura po ang tubig sa refilling station. three dollars po yung five gallons. Kasi pag sa Walmart na refill na, nasa seven dollars po na ata ang isa. Mahal po. Kaya dito lang kami sa refilling station. Kasama po namin si Ruru.
Sayang, dapat.
Ayan po, pabalik na tayo ng bahay.
Bye.
Ayan. Mausok po ngayon dito kasi may forest fire sa B C.
Forest fire.
Malayo na kami sa B C pero ang usok abot hanggang dito. Siguro mga ten, eight hours layo mula po sa amin.
Sa loob.
Ganyan po kalayo ang lugar namin. Nasa probinsya po kami. Nasa border kami ng Alberta at saka Saskatchewan. Yan po ang aming lugar. Uh, pero marami-rami na rin pong tao rito. Marami na rin pong mga Pinoy na nakatira dito.
Pero ano na po, eight fifty-three na po ng gabi. Pero kung wala po yung usok na yan, maliwanag pa po rito dyan. Alang medyo may mausok po kaya medyo makulimlim. Mas napakainit po ngayon dito. Plus twenty-six. Enjoy pagka ganitong summer dahil pag winter, oh, halos mag negative forty-five. Malapit na po tayo sa ating munting tahanan. Yan lang po ang buhay namin dito. Bahay, trabaho, grocery, keep ng tubig. Dahil malayo po kami sa mga malaking city. Minsan, isang beses isang buwan, makapunta ako, no, kaya mga bata na lang po. Yan po ang buhay namin dito sa Canada. Dito sa Lloydminster. Sa province of Lloydminster. Saskatchewan. Ayan na po. Lapit na po tayo sa bahay. Ayan. Ayan po ang aming munting tahanan. Dito na po tayo. Ayan.